Yes, mga boss, good morning. This is Pinoy Sports Central. Si Manny Pacquiao, ang pambansang kamao, ay balita ulit. Sa kanyang comeback, sa kanyang mensahe, sa isang boxing legend na nag-retire na. Sino ang current favorite boxer ni Pacquiao? At bakit mixed ang reaction ni Gerry Peñalosa sa kanyang pagbabalik? Pag-usapan po natin yan. Pero bago natin simulan, huwag kalimutan mag-subscribe sa Pinoy Sports Central at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa Pinoy Sports News. Sa isang interview, tinanong si Pacquiao kung sino ang paborito niyang boxer sa kasalukuyan. At ang sagot niya, wala iba kundi ang Japanese monster na si Naoya Inoue. Bakit? Ayon kay Pacman, speed, power, at movement. Ang ganda ng galaw niya, hindi predictable. Gusto ko yung estilo niya, parang ako nung bata pa ako, hindi nagtatagal sa isang lugar. Boxing is a science, at si Inoue ang perfect example.
In boxing, speed is the key.
Kamakailan lang nag-retire ang Ukrainian boxing genius na si Vasyl Lomachenko. At syempre, nagbigay ng respeto si Pacquiao sa kanya. Champion si Lomachenko, magaling na boxer, kaya sigurado ako may magandang dahilan siya para mag-retire. Kilala si Loma bilang high-tech dahil sa angking boxing ring IQ at footwork. Two-time Olympic gold medalist, three-division world champ, at may 18 wins, 3 loss record. Pero sa edad na 37, nagpasya na siyang magretiro. Saludo si Pacquiao dito kasi alam niyang mahirap magpuyat sa training pagtanda. Ngayon, tungkol naman sa comeback ni Pacquiao sa Hulyo 19 laban kay Mario Barrios. Ang reaction ng fellow legend na si Gerry Peñalosa, mixed emotions. Excited ako kasi alam kong ibibigay ni Manny ang lahat. Pero nakakakaba, 46 na siya. Boxing to. Delikado. Kung 5 taon na ang nakakaraan, madali to kay Manny. Pero ngayon, tanda na niya. Pero may tiwala pa rin si Gerry. Kasi kung sino man ang kalaban, Pacman fights with heart. At kung sakaling manalo, siya ang magiging oldest welterweight champion in history. Kaya nga dapat abangan ang laban na to. Si Mario Barrios, ang current WBC welterweight champ, ay mas bata, mas matangkad, at hungrier. Pero si Pacquiao, may experience, may knockout power, at may 2 dekadang grit. Kaya sa Hulyo 19 sa Las Vegas, ito ang magiging tanong. Pwede pa bang mag-magic si Pacman o uunahan siya ng edad? Ano sa tingin niyo? Kaya pa ba ni Manny? Comment kayo. At kung gusto mo pa ng mainit at totoong kwento sa mundo ng sports at boxing, don't forget to like, share, subscribe, at i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa laban ng Pinoy sa buong mundo.